Ayan na! Woo! <laughs> Patay na kaya ito. Lalayo! Ayun, ayun. Parang may nakita na yun. Ay, lapis na. Parang may dito.
Oo nga. Oh, sa likod mo, sa likod mo.
Ito ang isda, oh! <laughs> No? Oh, kinaka oh, kinagat na. Kinagat na ng...
Strike na.
Hmm, ayos na. Tingnan natin kung di lapis. Ay, lapis!
Oh, lapis tumalon.
Tumalon eh. Parang may kitok na ano. Air clip. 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 Yay! Yay! Cloud siya. Hmm. Sana kung puro talakitok yan. Harvest yan.
Yan po.
Pero bale, may halo yung man, master. G T. Ilalim. Tip type yung lutak mo, di ba? Oo. Oh. Cloud. Nakita mo cloud?
Yeah.
Nakita mo yung cloud? Nakita mo cloud?
Ayun, malaki ito may pula oh. Basta lagi ito masaro may pula.
Yan.
Six, kaya yung bad. Doon sa labas. Lakas ng laban, oh. <laughs> Powerful. Parang talakitok lang.
Oo ba?
Pag hindi natin nakikita, sabihin natin talakitok. Pag nakita natin, saka natin sabihin,
Sasabihin ko yun.
ay, kitok master. <laughs> Nag-transform. Nag-transform, Cloud, oh. Bilis, kagatin mo, Cloud. Cloud, kaya mo ibibigay ito, Cloud? Kanino mo ibibigay? Kay Dion? Kay Dion mo ibibigay ito? Okay, isang ginawa din, oh. Kasarapan ni Ihaw, na lapis. Ayan, ang lapis ni Cloud. Ang lapis ni Cloud. Ang lapis ni Cloud.
Cloud, baka pitikan ka niya, masakit ang tinik niya. Pero di ka makapakagat ng isda, anong nangyari sa'yo? Pero maliliit lang. Mabango ka? Mabango yung lapis. Mabango yung lapis? Ha? Mabango yung lapis? Wah. Ah, sila pa yung saldo kanina huli nila doon. Bakit? Papaangat lang sila eh. Doon sa kabila. Maraming pera doon. Ha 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 ha. Nagkakagata kami dito, tapos tinawagan kami ni Brian, yung isang kapitan. Yung, yung, yung bangka pang mali doon, nakita mo yung polygon na bangka? Nakaparking sa taas.
Yung sinabi mong mga anuhan.
Oo, oh, yun. Nalagat na. Pero namin. Pagdating namin doon, na-under na yung patay na to kaya to. Nalalayo.
Yan, pwede.
twelve eh. Patay na naman. Na! Woo! <laughs> Patay na naman tayo dito. Ano ba to? Lakas. Ajing. two grams jighead. Ah, tumanggal. Sayang. Putol ba? Putol? Ang luwag ng drag dati, naputol pa niya. Pumutok sa ano ko. Leader. Ang luwag ng drag ko, oh. Napakaluwag. Yan talaga, yun talaga. Bagang ko nga.
Kumain ka sa amin.
Ayan naman mga master.
May daming artist dun.
Luwag natin ang drag.
Yung mga pag nag-compete, dumadayo na iba.
Luwag natin ang ating camera. Ayan.
Dapat lalaro ako nun eh. Competition doon. Nang wala naman ako makuha model.
Sana ako. <laughs> Model. <laughs>
Model.
Pajing. Sana tam- maganda yung tama ng hook sa'yo ah. Mga sama to kung isang dapa to kasi parang malami ang galaw eh.
Langkot. Ang mahina.
Ajing, ajing, sa bangka. Si Master Faisal. Sila Master Faisal, shout out. Nandun sa kabila eh. Hindi ko na pinuntahan. At sila Master Boy yung focus nila doon.
Dapayan. Ano, Cloud? Nainip ka na?
Cloud, ang, tingnan mo to Cloud kung ano to. Niretrieve ko lang dahan-dahan to eh. Hindi ko na pinitik-pitik. Marami nga cherry positive.
Eric?
Ah, ay, butik! Bumitaw na naman. Sabi ko na nga, Master eh.
Putol.
Hindi, hindi putol. Bumitaw lang siya.
Eric?
Ay, butik! Bumitaw na naman. Ay, ay! Pangalawa na! Pangalawa na yun, pangalawa. Cloud oh. Oh. Cloud. Butik, mga lapis. <clears throat> Mga lapis na nandito.
May tambayan. <laughs>
Hindi talakitok.
Yan sila mo po.
Dami nga nila. Cloud oh, kagatin mo to. Kagatin mo. Oh.
Ay, ano yun? Ay, balot.
Hindi, lapis din.
Kagatin mo, Cloud. Matinik yan. Salukin natin at ma... Matitinik ka dyan. Bye. Oh, amoy mo na. Pakuha natin. Maliit yan. <laughs> Sama pa more. Sama pa more. Ano? Nangangalabit na. <laughs> Nangangalabit na. Nagagano na. Uwi na? <laughs> Uwi na? Ha? Oh, baba ka na dyan. Ah, arang lahat.
Ha? Why?
May dadali kay Sherry dito?
Doon kayo na, may strike doon kasi nga bibitaw.
Oo.
Cherry.
Baka makasalubong niyo yung best friend ko. Nandyan yung registration sa harap, ha?
Dito?
Ah.
Hindi mo tayo dito.
Oh, hindi pumunta. Akala ko nga sila yan, eh.
Oo, doon lang. Sino to?
Parang sina Eddie yan, eh. Nagsundo ata.
Oh, may nag-island na naman.
Ah.
Parang di ko napansin yung island kanina, eh.
Parang wala naman tao kayo na doon eh.
Ayan.
Malaking king nyo?
Ha?
Malaki?
Pakita mo.
Ang tagal ko nagbibisi ko doon, nakahuli dito, si Lapis na malaki. Ano?
Humabol, may humabol pa eh.
Ayos ah.
Pumasok dyan, no?
Madami sila eh.
Oo.
Sa Lord League.
Sa
Uh,
dalawang beses. Putol yung isa.
Dalawang beses.
Putol yung isa.
uh,
Mas mabigat yung isa.
Mike, habol kasi ng habol to, sinama ko. Oh. Naiyak siya ngayon pag mainit na. Kasi binababa ko dati dyan, naliligo siya.
Saan ba yung pinagbabarakudahan mo?
Ay, doon sa dulo.